Naa na sa inyong kay this is matatag, no? Naa man na sa inyong grouping siguro, no? Nakuha na na ninyo, natako na ninyo na. Itong atong breakout, during the breakout. In English, what are the pedagogical approaches? Problem is, dito na ko ni Ma'am Pabia sa una. Dito na si Ma'am Pabia sa akong room. Sabi kang mabalita niyo sa grade 1. Oh, it's very good, very good. What's your subject? Si Bika at Kultura niya. Balitaan. Butang sunod. Unsa pa man yun sa MAPEH? Mag-unsa daw sa MAPEH? Ang pedagogical approaches. Best approach. Project best visual culture. So basahan tanan.
Grabe gamhanan na gid ko. Nana gid sa tanan.
Taga national. Oh. Taga CO.
Siya kay nakasundo na na siya ang future.
Okay, so yung nauna, yung durian, sunod ang mangga. Okay.
Magandang hapon sa lahat.
Hapon.
Ito ang pagkakasunod sa aming grupo. Una, pagkuha ng dating kaalaman. Pangalawa, paglalahad ng layunin. Pangatlo, paglinang at pagpapalalim. Pang-apat, paglalapat or abstraction. Ang pang-anim, Pang-anim ba, panglima? Panglima is pagtataya at ang pang-anim is pagbuo ng anotasyon at panghuli, pagninilay or grading.
Okay.
Magandang hapon sa ating lahat. Mamaya na siya, cute na naman, cute mo. Ito po yung gawain ng aming grupo, Grupo Pangga. Una, paglalahad ng layunin. Pangalawa, pagkuha ng dating kaalaman. Pangatlo, paglinang at
Rambo, Rambo. Ra, ra, Rambutan.
Magandang hapon sa lahat.
Hapon.
Ito sa ito ang aming pinagbuong kaisipan sa Group Rambutan. Okay, sa una ay ang paglalahad ng layunin. At pangalawa, pagkuha ng dating kaalaman or mind and mood. Tatlo, paglinang at pagpapalalim, task and thought. Apat, paglalahad or abstraction. Panglima, pagtataya, yung pagkuha ng exam o bata. Pangpito, o pang-anim, pagbuo ng anotasyon. No? At ang last ay pagninilay.
Magaling clap for Rambutan. Galing.
Magaling. Magaling, magaling, magaling.
Okay.